Finally nga mga Marcy at Parsi, meron na tayong handheld steam iron by Deerma. Pero bago yan, samahan nyo nga muna ako mag-unboxing nito. Perfect nga to dahil lagi nga ako namamalansya ng mga school uniform nila Sena at Gia. Ngayon nga, wala na akong dahilan para tamarin pa magplansya. So eto nga pala yung water tank niya at kasya nga dyan ng 150 to 200 ml. Kailangan nyo nga lang dito ng adapter para nga dito sa may saksakan. Isa talaga sa mga hindi ko masyadong favorite gawin yung mamalansya nga at kita nyo naman tong plancha namin, sunog na nga yung pinakailalim. Goodbye na nga sa aking lumang plancha at hello handheld steamer iron by Deerma. Perfect nga to kung nagmamadali ka at nakalimutan mong plantsahin yung uniform ng anak mo. Bilis lang kasi itong gamitin at alam nyo ba, no need na for ironing board. Kasi kahit ganito nakasampay lang siya sa may sampayan, ay pwede mo na kagad plantsahin yan. At isa nga sa mga nagustuhan ko dito dahil lightweight lang siya, kaya naman pwede mo nga itong baunin kung sakali magta-travel ka. Perfect nga din to sa mga ayaw mamalansya dahil takot masunugan ng damit. At kung napapanood mo nga to, baka it's a sign na para palitan mo na yung lumang plancha mo ng ganitong klase ng steam iron. Kaya naman i-add to cart at check out mo na yan. Yung link nasa comment section. So kaninang umaga nga pagkagising ko, nagligpit kaagad ako dito sa may sala dahil kagabi nga bago matulog ay hindi nga ako nakapaglinis. Pero minake sure ko nga lang na walang hugasin dun sa may lababo, pero dito nga ay hindi ko na inasikaso at inaantok na talaga ako kagabi. Medyo nasasakitan nga yung mata ko dun sa may throw pillowcase dahil iba nga yung kulay, kaya naman pinalitan ko na lang din ng brown. Yun nga yung kasamang throw pillowcase nitong sofa cover namin. Hindi pa rin kasi ako nakakabili ng bago. Paano, wala pa nga rin akong budget pambili, so inalis ko nga pala dyan yung center table para ma-vacuum ko ng maayos yung carpet. Pinunasan ko na nga rin tong ibabaw ng TV rack at medyo maalikabok na nga rin siya. Tapos tinabi ko na nga yung aking steam iron. Kagabi ko kasi ginamit yon, tapos habang nag-vacuum nga pala ako dito, eh napansin ko nga tong floor lamp ko. Inalis ko nga lang dyan yung bulb para nga matanggal ko yung pinaka-head niyan. Dati nga yung ginagawa ko dito, pinupunasan or di kaya vina-vacuum ko lang. Pero ngayon nga meron na siyang itim-itim na ganito, yung mga bilog-bilog na maliliit. At dahil medyo nahihirapan nga akong tanggalin, kaya naman naglagay na ako dyan ng Zonrox na color safe. Yung texture nga pala nito eh para siyang tela, tapos yung pinakaloob niya eh plastic lang. Sinampay ko na nga rin kagad dito sa may labas para maya-maya ituyo na yan. Pagkabalik ko nga sa loob, nagligpit nga lang ako dito banda kasi nga ang dami nakasampay ng mga pinagubaran na damit dyan sa may upuan. At nung maligpit ko na nga lahat ng kalat dyan sa may ibabaw ng lamesa ay pinunasan ko na din. Ang dami ko nga nabasang comment na sayang daw yung tokador at bakit naman masasayang. Hindi ko po kasi to pwedeng galawin at hindi naman po to sa amin. May nabasa pa nga ako dati na balutan ko daw yun ng wallpaper kaso hindi po pwede at baka mapagalitan ako. Nako po, sa sobrang tagal na nga niyan baka mas matanda pa sa akin yan. At medyo malapit-lapit na nga rin ako matapos yan at nagmamadali na nga ako at baka magising na mamaya yung mga bata at hindi pa ako nakakapagluto. Medyo nakakaramdam na nga ako ng gutom ng mga oras na to pero tinapos ko lang din yung pagpupunas ko para mamaya wala na akong gagawin. O diba, ang aga pa lang tapos na kagad ako maglinis. Kung may mga nagustuhan nga kayong gamit dito, mag-comment lang kayo sa may comment section at re-replyan ko kayo. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!